Yes, hello mga bro. Good afternoon na. Magandang tanghali na. So, ito na naman, meron na naman akong uh, dagdag kaalaman na may share sa mga nagme-mekaniko. No, X R M one two five, kahit bagong palit ng clutch lining, yung problema ng may-ari ay slide pa rin. No? So, pag umaakyat siya sa mga mataas na lugar, so sumisigaw yung makina. So ngayon, sabi ko sa kanya, kapag uh, ganun ang problema, ang kailangan natin palitan ay primary clutch, no? Hindi na siya, hindi na clutch lining yung problema doon. Primary, primary clutch na. Pagka yung itong clutch drum ng primary clutch ay pudpud na yung ilalim. So, pagka manipis na yung lining ng primary clutch, so i-slide na yun. Kaya sumisigaw yung makina pag tumatakbo. Okay? So ito, ito yung dapat natin gawin. So, ito na yung luma. Tapos, pantay na yung lining. May kanal-kanal na. So, kaya umi-slide na, no? Dumudulas na lang siya dun sa drum. So, ngayon, papalit na ng ano, bagong primary clutch. Yan. Ito yung bago. So, kung mapapansin yung bago ay makapal yung lining. Yan. Okay? So, papakita ko na lang kung paano yung pagpalit. So, mayroong mga guma na damper dito sa ilalim ng makina. So, dapat ibalik pa rin natin yan kung palit tayo ng bagong primary clutch. Okay? Okay. So, papanood ko sa inyo kung paano yung pagpalit ng primary clutch. Nauna, tanggalin natin yung cover. Mas maganda sana kung mayroong mabibiling bago. Ganito. Kaya lang dahil walang mabibiling bago dito, so ibalik na lang natin ito. Okay. Tapos, kailan pinagpalit tayo ng pyesa, laging original, di ba? Gawin natin dito. Primary clutch para makita nyo may-ari.
Uh, sabihin mo na pinalitan. Sabihin na hindi pinalitan. So, unang-una, yung maliliit na damper ko, dito natin ilalagay. Okay. Ayun. Tapos, kakabit natin dito yung belt. Okay. Ano? Kabit natin yung screw. Sasalpak na natin dun sa box. Medyo may kahirapan pagkabit, pero konting tiyaga lang at uh, diskarte lang, no? Okay. Kailangan yung guma, tapos ay sisentro natin yan doon sa ilalim. Yan. Ano, nakasentro yan dyan. Yun. Okay. Kunting pukpuk lang. Pasok. Okay. Okay.
Kailangan ganyan yung posisyon. Yan tamang pagkabit niya. Okay. Tapos, ito yung pinaka-space niya. So, meron siyang vent washer. O kailangan yung vent washer huwag mabal-, magka, ah, babaliktad, no? Kailangan yung umbok niya dito sa labas papunta. Okay lang. Okay. Para yung lock, no? Kailangan siguradong maipasok yung lock dahil delikado yan, uh, bumitaw. Okay. Pagkatapos, iikutin lang natin yan. Ayan. So, kailangan dito to sa loob. Kailangan lang natin ikutin. Yan. Yan. Nahulog pa. Iikutin natin ito. Hmm. Natanggal pa. Ikutin natin yan. Para nasa loob siya.
Yun. Okay. So, para pag umikot to, no? Para pag umikot siya, so, hindi siya tatalsik, no? Dahil nandito siya banda sa loob. So, kaya nga mayroon siyang ano dito, no? Mayroon siyang maliit na button para itong lock ay hindi umikot dito sa kabila. Dahil pag umikot, pag umikot yung primary clutch, no? Pag dito yan banda, maaaring tumalsik. So, kaya meron siyang uh, maliit na button dyan. Okay? So, natin. Nabuo na. May takbo na rin tayo. Okay, takbo. Testing muna. Okay? Una natin kabit yung lock washer. Tawag dyan ay lock washer. Sumunod yung flat washer. So, itong flat washer na to ay bent, no? So, bent washer. Yan. Yan. Yun. Okay. Sisikwatin na natin itong isang ano, pinaka tayo tayo na uh, parang pasok dito sa loob na. Okay.
Okay. So ito mga bro, kaya nakatagilid siya para hindi na matapon yung langis, no? Para makatipid din yung may-ari. Dahil sabi ng may-ari, tatlong araw pa lang daw siya yung mag-sulit. Para hindi man matapon yung langis, dito lang natin na gano'n yung motor. Okay, so tapos na natin mga bro. So ngayon, testing ko, no? Para malaman natin kung kapit na ng gusto yung clutch lining, kung hindi na siya slide. Saka primary clutch. Okay? So, testing. Start. No? Taas, lakas ang yun. So, sa primera, tapos apak siya. Biglang angat yung shifter niya. Okay? So, kapit talaga. Okay na okay. <laughs> Sa kapit. Kapit pa po. Okay, mga bro. Ayos na ayos. So, ganun lang. Slide ang clutch lining. Kahit bagong palit, yung ibig sabihin hindi na clutch lining yun. Primary clutch.